Ninja Boys! Wow! Mga balbal! Ay, break roy! Sayad! Alright. This is our first ever ride with the QG Motors SRK 400 ride going to Davao. Whoa! Woo! Morning guys. Nahita naman na to. Yeah! Morning. <laughs> Alec Boy, Manoy, Lester, ikaw na. Ride safe everyone. Happy Sunday. Ikaw na. Ikaw na. Noy. Yeah. That's Alec Boy. So may susunduin lang kami. Grabe ka smooth na motor bay. So early in the morning pa. See you Davao. Power. Smooth transition. What a good bike. Game changer. Solid. Tayo magsisweeper para meron tayong kuha sa mga kasama natin. Yung okay, spirit namin Aerox. <laughs> Kayang-kaya sundan. So this is the famous Bugna Bridge. This is the one. Ito yung nagko-connect ng Misamis Oriental and Bukidnon. So this is the diversion road mga paps. So lalabas kami ng Manolo. So far sa daan ito, sobrang smooth na din kasi kompleto na yung pagkakagawa dito. Ayan o, asfaltado na. Nasa may crossing na kami. Let's go! Crossing Alay.
So, gagawin natin mga paps, since break-in period pa to, mag-aalala din tayo dito, no? So, hindi pa natin masyadong bubombahin kasi yun nga, <laughs> basic. Until 500, after change oil na tayo bobombahin ng pangmalakasan to. So, as of the moment, chichill muna natin itong motor. Tingnan natin kung ano yung mga mapapansin natin sa kanya, yung potential nito. So, ayun. So, 5:44 in the morning, palabas na kami ng Manolo Fortich. That's Manoy J! <laughs> May gas-gas yung daan, siguro may natumba. Uy, that's bad. <laughs> Suyop. Sana sa dalawang rider na to. Not bad, 160. Bilis ka do. Tumbling bay, sakyan ano. Ito yung problema dito. Oh, di ba? Nalulose brake. Yate oh, bilis ka bay. 10 wheelers. Gagi. So, ayan oh, umuusok yung mga ano, mga gulong ng sasakyan. Tracking. Dahil sa sobrang init. Sobrang tarik kasi dito eh. Ayan oh, may mga water break sa daan. Kaya makikita nyo basa yung daan dito. Welcome to Kisolon. Kisolon, Bukidnon. <laughs> Welcome to Malaybalay City. Yo. Ha. Peace out, Manoy. Mayad hapag uma. Maayong pag-abot.
So ngayon lang natin to makikita mga paps, oh. Ito yung kanyang sa settings niya, settings. Napansin ko, isa sa napansin ko sa kanya mga paps. Wait lang for a while. Yan oh. Yung napansin ko sa kanya, may TPMS. Yun. Yung may ano siya, indicator ng tire pressure. Pero this time wala siyang data na nakalagay. May nasa ko ano eh, na tire pressure monitoring ba? Sige bay. Advance kayo? Hmm. Dinetect niya kung ano yung kung kulang ba yung hangin or sobra. So solid. Nice one. Lantapan. Welcome to Lantapan. May diri sa una ata. Diri man to ba? Oh, hi. Sabaw, sabaw early in the morning. Ho, ho, hi. Yeah.
Ano na kami? Tapos na namin kumain dito. Breakfast. Busog na. Sarap ng sabaw dito sa ano, Jim's Bulaluan. Unahan lang sa ano. Unahan lang ng tapat ito, yung parang may rotonda ng dyan sa Lantapan. Time check. Mga alas 8 na siguro or alas 7. Patuloy na kami sa biyahe.
Mga paps, so James Bulaluan, try na yan. Free promotion kasi masarap yung ano nito, sabaw. Alright guys, welcome to Valencia City. Padaan again. <laughs> Let's go. Quezon, Bukidnon. So pag papunta ka ng Davao, mas mainam na dito ka daan sa ano, Bosco, para at least yung travel time mo medyo makulang-kulangan. Let's go, let's go. Taka ang MTO na yun, no? Oh, naka hager mano yo. Let's go. Thank you so much. First gas natin 397. So, makakauwi na to. <laughs> Grabe na kay ka-drop.
Drop. Grabe. 8:48 pa lang ng umaga pero parang buong araw na kami nagmumotor. <laughs> Grabe. Ninja Boys. May nakasabayan kaming ninja. Oh, sarap ng ears, sarap sa ears. Mga si Master be, munidrag ko na karon. Nidragster. Ah, di pa day. Wow! Mga balbal. Mapapasubo tayo nito ah. Mga big boys. Ay wala. <laughs> Ay break oy. Sayad. Not bad, nakikipagsabayan.
Dito na tayo sa Quarantinas, Lorega. <laughs> Seagull. Lingaway. <laughs> Lingaw kayo! <laughs> Aerox! <laughs> Aerox baby! Malapit na kami sa aming destinasyon. Doon sa may Eagle Monument. So yun lang. Yun lang ang buhay ng rider. Kung saan kami gustong pumunta, pupunta namin. Pagkatapos namin ma-reach yung destination, tambay saglit. At pagkatapos, ayun, uwi. <laughs> Yun lang. Ganun lang matatapos yung araw. May konting kulitan, asaran, bangkingan. Yun lang. Higit sa lahat, dapat safe. Sasayad ang uwan. Pag ma-overlean, sasayad yung ano, footrest.
Oh. Dire na mi. Dire na mi taman. <laughs> Eh. Wala. Taro. Two.
Oh, nice curve, baby. <laughs> Lakas sila. So, nandito kami ngayon sa ano, mga paps. Daan kami dito sa may Malaybalay City Capitol Grounds. Dito kami mag ano, naabutan na kami ng ano kasi lunch 12:37. It is where it is. Welcome to Capitol Grounds of Malaybalay City, yo. Wala. Close man. Close, Loy. Wala. Wala. <laughs> Ulan. Anak ng ulan.